I took the supermarket flowers from the windowsill. I threw the day old tea from the cup. Packed up the photo album Matthew had made, memories of a life that's been loved. Took the get well.
Ayan. Mami, dito tayo sa loob. Ayan. May bisita lang po tayo.
Aray, aray.
Nasa likod ng sasakyan. Ayan. Para po nag-abang po yung sasakyan.
Ano na yan? Surprise!
I took the supermarket flowers from the windowsill. I threw the day old tea from the cup. Packed up the photo album Matthew had made, memories of a life that's been loved. Took the get well soon.
Happy, happy birthday po, ma'am! Happy fortieth birthday! It's your fortieth birthday, ma'am. Tama po ba? Ayan, hilahin ko lang po ito para malaman niyo po kung kanino po galing yung mga surprise.
Kanino galing yan?
Sa tingin niyo, ma'am?
Wala akong idea.
Wala po kayo idea? Talaga po?
Wala akong idea.
<laughs>
Kanino galing yan? Kanino nga galing yan?
Ayan, kanino po kaya galing yan? Dito kayo, mami.
Baka din eh. Parang narinig ko yun.
Mami, dito po kayo sa side na to para. Ayan. Happy fortieth birthday, Ma'am Jennifer! Ayan, dahil it's your birthday, suotan po namin kayo ng happy birthday sash! Ayan. And syempre, ang happy birthday crown. Ayan, suot lang po namin yung happy birthday crown. Happy birthday, Ma'am! Ayan, and hawakan niyo po ang bouquet of flowers with Ferrero chocolates. Ayan. Ko lang po yung message sa inyo, Mami, kung kanino po to galing. Happy, happy birthday sa'yo, anak ko. Ang lagi kong hiling sa poong may kapal, nabigyan ka ng maraming marami pang kaarawan at malusog na katawan, anak.
Okay lang. Nais kong malaman mo na sobra kitang minamahal. Ikaw ng mga kapatid mo. Kayo ang nagbibigay kulay sa buhay ko. Kayo ang inspirasyon ko sa buhay. Lagi mong iisipin na mahal na mahal kita. Nagpapasalamat ako sa kabaitan mo, Ining. Kulang ang salitang salamat sa lahat-lahat ng mga sakripisyo mo sa amin. Isa kang dakilang anak at ina ng iyong mga anak. Lahat ginawa mo para sa mga mahal mo sa buhay. Alam ko, Ineng, na sobra ka na ring napapagod pero kahit kailan, hindi ka sumusuko. Ang gabi, ginagawa mong araw para lang masuportahan ang mga mahal mo sa buhay. Ang laging bilin ko sa iyo, anak, mag-iingat lagi at huwag abusuhin ang sarili at marami kaming nagmamahal sa'yo. At huwag laging makakalimot mag-pray. Ayan. Ang nagmamahal ang iyong ina. Meron pa po, Mami. <laughs> Happy birthday, Mom! Walang hanggang pasasalamat sa lahat ng sakripisyo mo para sa aming lima. Alam namin lahat na pag ng pagod, puyat mo, makapagtinda lang, mabuhay lang kaming lima. Alam ko minsan nahihirapan ka na, napapagod, pero kahit minsan, hindi mo pinakita sa amin ng, la- ng lahat ng yon. Alam ko po pagod ang utak mo sa tindahan pa lang, <laughs> sa mga bayadin, tuition, at sa lahat. Swerte kami kasi napakagaling niyong mag-handle at ba at responsable kayong ina, anak at kapatid. Salamat ng madami, ma, sa walang sawang pagmamahal, pag-iintindi, pagsusumikap para magkaroon kami ng magandang kinabukasan, makapag-aral sa maayos na sku- eskwelahan, mabigyan kami ng maginhawang buhay. Mahal ka naming lahat, ma. Konting tiis-tiis lang. Darating din ang panahon na kami naman ang babawi sa'yo. Kaya wag mo sanang abusuhin ang katawan mo. Ang pera na uubos, pero ang panahon at oras hindi na maibabalik. Kaya alagaan mo ang health mo dahil promise namin kami naman ang babawi sa'yo. Happy birthday, ma! We love you. Actually, may isa pa pong pinahabol na message. Ayan. Happy birthday, second mom. First and foremost, I wanna thank you for all the love, care, and protection na binibigay mo sa amin. Thank you for being there to guide and correct us in all the mistakes that we make. Hanga ako sa sipag at determinasyon mo. Alam namin na maraming araw ang nai-stress ka dahil sa mga patong-patong na problema. Pero kahit napasan mo ang lahat ng ito ay nagiging posible pa din ang imposible pagdating sa'yo. I admire you for being a strong, independent woman at kahit na hindi ako open sa'yo tungkol sa mga personal issues ko, God still gives me opportunities like this to express everything I feel towards you. Sobra ako nagpapasalamat sa lahat ng sakripisyo mo at hindi ko alam kung paano pa kita papasalamatan sa lahat-lahat ng ginawa mo para sa amin. At tanging naiisip ko lang ay tupadin ang pangarap mo na makatapos kaming lahat. One thing I can say is that even though you're not my bio- biological mom, you're the best mom I could ever ask for. I love you again. Happy, happy birthday, big time. Oh, alam niyo na, ma'am, kung sino yon.
M.
<laughs> Sino po?
C M. Trisha.
Ayan. Ano po ang inyo pong nais naman po sabihin sa hindi nakalimot ng inyong kaarawan today?
Ang daming pakulo. <laughs>
<laughs>
Pati si Ina nakisali.
Pati si Ina po nakasali. Ayan, sana ma'am. Pero lahat po sila nandito.
Mm.
Wala po nasa ibang bansa.
Wala. Yun yung isa lang
Apo. Sana po ay sa kanilang munting pakulo ay naramdaman niya po ang kanilang, yes, ang kanilang pagmamahal.
Oo naman, sobra, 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 sobra. Ang masaya. Kanina pa umaga ako sobrang saya.
Yes, kanina pa po kayo sobrang saya.
Oh, kahit pagod, kahit na ano, parang ngayon lang kumain.
Apo. Ayun ma'am, in behalf of B S S Delivery po, ay sana pinagawa po namin extra special pa ang inyong birthday.
Napakasaya.
Kahit na special na po kayo ngayon kasi nakagaw na kayo, ma'am. <laughs> Ano pa, thank you so much po.
Hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. You got to see the person I have become. Spread your wings and I know that when God took you back, he said, hallelujah, you're home.